JESSY mendiola, nagmamakaawa kay Luis Manzano na ibigay ang kanilang anak. Umiiyak at nagmamakaawa umano si JESSY mendiola kay Luis Manzano na ibalik sa kanya ang kanilang anak. Ayon sa isang source, personal na kinausap ni Jessy si Luis upang muling makapiling ang kanilang anak matapos silang magkahiwalay. Sa harap daw mismo ng pamilya ni Luis, lumuhad si Jessy at humingi ng tawad. Aniya, wala nang mas mahalaga sa kanya kundi ang anak nila. Tumanggi naman si Luis na kaagad ibigay ang bata, dahil sa mga isyong kinakaharap nila bilang magulang. Iginiit ni Luis na gusto lamang niyang tiyaking ligtas at maayos ang kalagayan ng kanilang anak. Sa social media, humingi ng pangunawa si Jessy at sinabing hindi siya perpektong ina, pero mahal na mahal niya ang anak nila. Marami ang naantig sa kanyang pahayag at nanawagan ng pagkakaayos sa mag-asawa. Wala pa ring malinaw na resolusyon sa custody ng bata. Patuloy ang pag-aabang ng publiko sa magiging desisyon ng magkabilang panig.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.